Ang Ebanghelyo ngayong araw, Enero ay 5, 2024, ayon kay John 1:43 hanggang 51. Kinabukasan, nagpasya si Jesus na pumunta sa Galilea. Natagpuan niya si Felipe at sinabi sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Si Felipe ay taga-Betsaida, ang bayan nina Andres at Pedro. Natagpuan ni Felipe si Natanael at sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang isinulat ni Moises sa kautusan, at ang mga propeta. Siya ay si Jesus, na anak ni Jose, na taga-Nazaret." Sumagot si Natanael, "May mabuti bang magmumula sa Nazareth?" Sinabi sa kanya ni Felipe, "Halika at tingnan mo." Nang makita ni Jesus si Natanael na dumarating, sinabi niya tungkol sa kanya, "Narito ang isang Israelita, isang tunay, walang kasinungalingan sa kanya." Tinanong siya ni Natanael, "Paano mo ako nakilala?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Bago ka tinawag ni Felipe, ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos, at nakita kita." Sumagot si Natanael, "Guro, ikaw ang anak ng Diyos. Ikaw ang hari ng Israel." Ngunit sumagot si Jesus, "Naniniwala ka dahil sinabi ko, nakita kita sa ilalim ng puno ng igos. Ngunit makikita mo ang mas malalaking bagay kaysa doon. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, makikita niyo ang langit na magbubukas, at ang mga anghel ng Diyos na umakyat at bumababa sa Anak ng Tao." Pagninilay. Pagiging bukas. Bilang mga alagad ni Jesus, bakit kailangan natin ng ilang uri ng pruning? Sapagkat kahit na totoo na tayo ay nagpasya na sumunod kay Jesus, ang ating buhay ay hindi na overhaul sa isang gabi. Hindi pa tayo tapos. Nasa proseso pa kami. Kung minsan, nagpapakita pa rin tayo ng tiyak na pandaraya sa uri ng pananampalatayang ipinahahayag natin kaugnay ng uri ng buhay na ating ginagalawan. Minsan sinasabi natin, halimbawa, mahal natin ang Diyos habang patuloy tayong napopuot sa isa't isa. May pangangailangan na tulay ang agwat sa pagitan ng ating propesyon ng pananampalataya at ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang ating malapit na pag-iisip na disposisyon ay nagpapalawak ng agwat sa pagitan ng pananampalataya at buhay. Ang panlunas dito, sa makatuwid, ay pagiging bukas. Kailangan nating maging mas bukas kung gusto nating maging mas pinagsama-samang mga individual. Ang paanyaya ni Jesus sa kanyang unang mga tagasunod ay halika at tingnan mo. Ang imbitasyong ito ay isang panawagan para maging mas bukas. Ang pagiging bukas ay ang unang hakbang patungo sa pagsasama. Kapag tayo ay bukas, maaari nating tanggapin ang katotohanan tungkol sa ating sarili, ang maganda at hindi gaanong maganda. Ang pagiging bukas ay nagbibigay daan din sa atin na baguhin, sa tulong ng biyaya ng Diyos, ang anumang hindi maganda sa atin tungo sa isang bagay na nag-ambag upang tayo ay maging buo at walang kamalian.